Yun guys. Habang di pa naulan, eh, itutour ko muna kayo dito sa mga pananim namin dito na kamuting kahoy, saging, San Fernando at iba pa. Habang di pa naulan. Ayan guys, oh. Ito yung talagang kapag mayroon kang itinanim, eh, meron kang aanihin. Yun guys, oh, ang tataba na ng mga kangkos, oh, ang lalaki na, oh. Mga kamuting kahoy. Tsaka yung San Fernando. Ayun. San Fernando guys, napakasarap niya, no. Yan, pag naglaman yung mga yan. Napakasarap niyan. Siyempre guys, dyan sa ibaba na yan, nandyan yung pinagmumula ng tubig nung salulo natin doon sa ibaba. Kung dati guys, doon kami nag-iigib doon sa dulo. Eh, na-discover ko guys na mayroon palang bukal dyan. Una, ginawan ko muna ng balon. Tapos mga ano, nasubukan nila papa na kahit sobrang init, hindi nawawala ng tubig. Eh, ginawa na nila ng salulo, kinalihan nila punta sa salulo. Kaya okay na, hindi na kami nahihirapan masyado sa pagkuha ng tubig, di katulad noon. Kaya pakita ko sa inyo guys.